Lalong nga mga idol. Tinanggap ko pala yung latag mga idol. Ganito na bang binigay sa atin. Salamat tayo sa Panginoon. Ah, binigyan tayo ng grasya. Salamat, Lord. Bulong-bulong nga mga idol. Bulong-bulong. Dahil natin mga idol. Sa importante grasya. Importante galing sa Panginoon mga idol.
Hapon mga idol. Ayan, tulad na kanina mga idol, sabi ko kanina ay next video tayo kapag nakita natin ang isang payaw mga idol. Ayan, nakita natin isang buya mga idol, no? Dito. Ayan, tinalian na ng mother. Nakita natin siya pero walang daraw mga idol. Ayan, ang daraw mga idol ay pirit. Nandito, pakita ko mga idol niya. Nakahuli ako ng isa. Isang, isa lang, isang piraso lang ang huli ko. Hirap makuha. Ayan o. Wow. <laughs> Pirit, isang dangkal. Ganyan lang siya mga idol. <laughs> Yan. Samantala dati ay malalaki ang daraw nito. Ngayon ang natira mga idol ito. Pero hindi pa yan nakulong mga idol ha, hindi nakulong. Ah, dati kasing laot namin mga idol ay nadaanan siya ng batang. Bale yung <clears throat> daraw niya sumama sa batang mga idol. Kaya nawala na, nawala ang daraw. Nawala ang apong niya sumama sa batang. Kaya ang naiwan ay ganito na lang. Yan. Ang pangalan nito ay Kurinding. Yan, kurinding oh. Liit. Oh.
Sus!
Ha?
Ginoo ka talaga!
Liit oh.
Wow!
Ha. Nurse. Oh. Ayan. Time check muna tayo mga idol. Alas singko na. Mag-alas sais na. Alas singko singkwenta dos ng hapon. Yan, isang piraso lang talaga huli oh.
Isang piraso lang talaga. Next video natin mga idol, bukas na naman. Bagay, tatakbo kami doon sa kabilang payaw mga idol dahil yung isang, pa, isang payaw na dinaanan namin, isang private, nilagyan namin light light. Siguro may daraw yun. Kaya doon muna kami. Ayan, next video natin mga idol ay bukas. Ayan, magandang hapon sa inyo lahat at mag-ingat kayo. Ayan, magandang hapon mga idol. Panibagong vlogs na naman tayo. Ngayon mga idol ay nandito na kami sa kabilang payaw mga idol. Lumipat na kami. Nabuntog na namin yung na napalit na namin yung dalawang payaw na natira. Yung dalawang palutang. Pinalit namin dun sa yung luma na payaw doon. Pinalit namin yung palutang mga idol. Hindi ko na na-videoan mga idol at saka uh, busy tayo. Nandito kami ngayon, maglalatag kami dito. Lalatakin namin itong isang payaw mga idol. Subukan natin pag may, kung may apo mga idol, no? Tara. Magandang hapon. Uh, muli mga idol ay magandang hapon sa inyong lahat. Time check muna mga idol, alauna na ng hapon. Ayan, simulan na natin. Tara, let's go. Subukan natin kung mayroon pa ito. Subukan natin ito kung may apong. Yung mga pain natin, no? Kalata. Nagkalata ang mga pain natin mga idol. Sobrang dami nagkalata. Si Pusit. Ang pain natin pusit. Ang gamitin natin mga idol, ito si Venom. Ayan o, Venom. Ganyan ang style ng pagpain mga idol. Pusit laot. Lagyan natin ng ata. Ito yung gamit namin mga idol, ata sa kulambutan. Subukan natin ito kung mayroon ito. Tali. Tali, idol, idol bear.
Ayaw na ang private natin mga idol, nawala, nawala yung mga daraw niya, yung mga tulingan, nawala. Ang pumalit ay mga pirit. Mga pirit na ang pumalit. Espasa din latak ng mga taga-Madero. Tingnan natin magandang arriba kung saan banda. Dito na mga idol, dito na. Latake. Sana makahuli si Venom. Kita niyo yung pelikula dati mga idol na Venom. Ayan siya oh. Yung malaki na kain ng tao. Sana makahuli si Venom. Yung apa, yung <clears throat> ah, uh, ilan service ba yun? Anim na service mga idol, dumayo. Dalawang service lang kami natira dito. Si Pacquiao at saka ako. Si Migo ay nandoon kasama nila. Si Migo ang pinuno doon. Dahil siya may hawak ng G P S. <clears throat> Hindi na tayo sumama doon mga idol. Baka kumain kasi dito, wala nang matira. Paiwan na lang tayo dito. Sila nang bahala doon. Bibigay na natin ang karapatan doon mga idol. Ayan na. Kasi natin. O, ah, tanggalin natin ang bato. Para pain na lang yung magpalutang-lutang. Hindi na umikot to series natin.
May na umikot ang series natin mga idol. Sana makabuy na mano tayo. Wala pa tayong wala pa tayong isda kahit isang kaliskis mga idol. Buy na mano lang ang hangyo mga idol. Oh. Hangyo lang tag buy na mano. Hmm. Yan. Kainin mo, binom. Lahat ng dumikit sa'yo, binom, kainin mo. Subid-subid tayo doon sa payaw. Walang mawawala sa testing mga idol. Kailangan po si tatay mga idol. Oh. Istorya eh. Ata uli. Alagyan uli natin ng ata sa nukos. Ganyan ang proseso niya mga idol. Pag matutunan mo na na isang bisis mga idol, balik-balik lang lang yan. Ganyan ang proseso niyan. Hanggang sa makahuli ka, balik-balik lang. Mahirap na ito sa simula mga idol. Katagalan, pag matuto ka na na isang bisis, diretso na yan. Ganito ang hanap buhay sa panagat mga idol. Kailangan may tiyaga ka. Kailangan matyaga sa, ka, sa kalalatak mga idol, oh, para makahuli. Kung wala kang tiyaga, huwag ka na maglatak. Huwag ka, huwag ka na managat. Kariba uli.
Next video tayo mamaya mga idol, no? Kung anong kalakaran ito. Kahuli ba tayo kung hindi? Pag walang kain mga idol, lipat tayo. Punta yata ng uh, Bahura. Doon yata tayo mag uh, mag hasik ng lagim. Ayan, abang-abang lang mga idol. Ayan, kinainan tayo mga idol. Di ko lang alam kung anong isdain ito. Ah. Oh. Titingnan tayo mga idol, ha? Kwinta. Tara, let's go. Agoy. Gamit ang ganso nito, wag ibalik. Taluin lang natin ito. Babad. Bulong-bulong yata ito mga idol. Surbol-surbol birada mga idol. Oh. Surbulo natin ito pag birada mga idol. Ay, permerong pakain. Kwinta! Kwinta! Galon-galon may yata ito mga idol. Unang dating palang latak ako mga idol ay ganito agad ang binigay sa akin. Salamat tayo sa Panginoon. At binigyan tayo ng grasya. Salamat Lord.
Bulong-bulong yata ito mga idol. Bulong-bulong. Bahala na kung ano mga idol. Basta ito, importante grasya. Importante galing sa Panginoon mga idol. Walang ganso mga idol oh.
Nice.
Mm. Mm.
Why are you crying?
Thank you Lord. Salamat Diyos ko sa binigay mong blessing. Yan oh. Ah.
Sana all.
Malaking bagay na yun Diyos ko. Thank you Lord. Ito natin mga idol. Junioran pala yung mga idol, junioran. Ah, sa fifteen kilos yata, mga fifteen yan yata. Ito mga idol oh. Kalimutan kong ganso mga idol, nasa ila, nasa taas pa lang ganso. Ito nadala. Yan. Sige, bira na naman tayo mga idol. Ah, antabay lang kayo mga idol, no. Ah, next video na naman natin ay magbibira na naman tayo kung anong mahuli natin ngayon. Update, update.
Lang ito mga idol, no? Ayan. Hanggang mamaya ulit mga idol. Mamaya, uh, kinainan ulit tayo. Pero ganyan pa rin ang latak niya mga idol, no? Balik-balik lang yun. Pinakita kong paglatak mga idol, ganyan lang. Kung anong gusto nyo lalim, pwede. Okay, mga idol.